Kaya natin to gagawin kasi yan may sunburn nasa gitna. Alright, palitan natin. Iinitin natin to gamit ang soldering iron. Gagamit din tayo ng soldering pump para matanggal yung mga leads. Ito yung soldering pump, soldering iron. So forty watts lang yung gamit-gamit ko dito.
Twenty-four hours later.
I-continue natin yung ginagawa kong Aerox panel gauge. Problema lang dapat nito ay papalitan natin ng polarized film kasi nga uh, may sunburn na siya sa gitna. Eh, inabot tayo ng kamalasan. Ito yung nangyari sa L C D. O, diba? Malala. So, kasi nung ginagawa ko to mga pare ko, dahil nga sa nagtatanggal tayo ng hinang nito, yan, bibidyo kasi ako noon. Ang ginawa ko, in-stop ko muna yung recording at nag-flashlight ako para mas makita ko. Kaso, ito yung tumama sa L C D natin. Ayan, basag na basag. So, ito sana ipapalit natin. Polarized film, tsaka itong colored sticker. So, ngayon, di na natin ikakabit yan dahil papalitan na natin ng inverted L C D ng Aerox. Okay lang din naman dun sa may-ari. At ito nga pala ay hindi na natin lalagyan ng colored sticker. So, inverted to mga pare ko. Kumbaga, kung yung stock natin ay kulay blue, ito magiging white edition na. So, ayan, let's go! Tatanggalin natin tong sticker na to. Okay, natanggal na natin yung sticker. So, kabit na natin tong L C D. Alright, nailagay na natin yung L C D dito sa mga pins. So, gagawin natin dito, hihinangin na natin to para maibalik. Alright. Alright.